Good morning! Ito po ang ating special offer, sinangag ng mani, at pakinggan niyo po ang ating mga bali-balita. Yoroshiku po!
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Apat sa sampung Pinoy na nakakulong sa Brunei ang nasa death row. <clears throat> Inihayag ng Department of Migrant Workers na nakipag-ugnayan ng Pilipinas sa mga opisyal ng Brunei para maisalba ang buhay ng mga Pinoy na hatulan doon parusang kamatayan. Sa ulat ni Jonathan Andal sa G T V, Balitang Hali, nitong Lunes, inihayag ni D M W Acting Secretary Hans Cacdac na hinihiling ng Pilipinas sa Brunei na magbigay ng pardon o mapababa sa life imprisonment ang parusa sa mga Pinoy na nasa death row. Noong nakaraang linggo, nabisita ni Cacdac ang dalawang O F W na nakakulong sa Brunei, kasama ang opisyal sa delegasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa dalawang araw na state visit sa Brunei Darussalam noong May twenty-eight hanggang twenty-nine, twenty twenty-four. Kabilang sa nakakulong sa Brunei mula two thousand sixteen si Cyril Tagapan na hinatulan ng korte dahil sa pagpatay sa Bruneian citizen at may kasamang arson at theft. Hinahinalang din ng Pilipinas na, na, sa Brunei na palayain ng maaga ang dalawang nakapiit na Pinoy doon na aabot ng seventy na ang edad. Kabilang dito si Edgar Fuson na nakakulong doon dahil sa kasong pagpatay sa kanya niyang Pinoy noong two thousand five. Habang buhay ang hatol kay Fuson na magiging seventy anyos na sa Enero twenty twenty-five. I convey the message of the President to our two kababayans of the, his support and continuing prayers for them, sabi ni Cacdac sa hiwalay na pahayag. Both expressed their deepest thanks to the President. Daragdagan din umano ng D M W ang tinatawag na compassionate visit para sa dalawang Pinoy. At yan po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi
Ito po ang pangunang balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Paglabas ng bagong pera next month, July three na. Ayon sa news na ito, isang buwan na lamang at lalabas na ang bagong pera na gagamitin dito sa Japan, subalit hindi pa din tapos ang pagpapalit ng mga machine para mabasa ang bagong pera. Merong mga coin parking vending machine at A T M na maaaring hindi kayang mabasa ang mga bagong perang ito, at it will take time para maipalitan lahat. At yan po ang huling balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Chika Talk for today.
Ann, nag-react sa resulta ng botohan sa divorce bill. Hindi nakapagpigil si Ann Curtis na maghayag ng saloobin sa inilabas na resulta ng botohan sa usaping divorce bill. Si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang nagpasapubliko sa initial na survey at lumalabas na ang mga sumang-ayon sa divorce bill ay sina Senator Risa Hontiveros, Senator Robin Padilla, Senator Grace Poe, Senator Imee Marcos at Senator Pia Cayetano. Ang mga hindi naman sumang-ayon sina Senate President Chiz Escudero, Senator Francis Tolentino, Senator Joel Villanueva, Senator Ronaldo Bato de la Rosa at maging si Senator Jinggoy Estrada. Nag-no rin sina dating Senate President Juan Miguel Zubiri at Senator Cynthia Villar. Inirepost ni Ann ang sa kanyang X account ang art card na inilabas sa isang pahayagan at nilagyan ng caption na puro lalaki yung nag-no. May twenty-two, twenty twenty-four, pumasa sa ikatlo at huling pagdinig ng Kamara ang House Bill nine three four nine o ang Absolute Divorce Bill matapos bumoto ng sang-ayon ang one hundred twenty-six mambabatas habang one hundred nine ang naghindi at twenty naman ang nag-abstain. Pending pa sa ikalawang pandinig ang Senate version ng divorce bill. At siya ng ating Chika Talk for today.